Good afternoon.
Uy, afternoon. PM na! Andyan na naman si auntie ko, natataranta pagharap yung kamera. PM, good PM sa inyo, mga kalabers.
Sus Maria, si parehas lang yan daw. Uy. PM daw, okay.
PM na, gabi na eh. Afternoon, yung ano, pagkatapos ng noon, yun afternoon. <laughs> Correctional ka agad eh.
Grabe, bago pala, nangurek sa akin.
Mga kalabers, by the way, I'm Junior. My YouTube channel is Sabido Polison and my pretty auntie, Bebeth Gabasa.
Yes.
Ah, kilala niyo na to dahil famous ito eh. Ah,
Diba? Cute.
Oo. Meron kaming gustong ikwento sa inyo. Oh, dahil kanina si auntie ngayong hapon umuwi galing nagtinda kasi alam niyo naman ang trabaho nito. Ang trabaho ini kana magtinda og kuan. Aw na siya kanang tawag natin?
Carinderia?
Oo, karinderya, na siya gamay nga na siya gamay nga karinderya.
Oh.
Mo na iyang kada adlaw routine, mo na iyang routine sa iyang kinabuhi.
Number 4 lang ko, ha. Ay lang mo kasuko.
Oo, mo na <coughs> Mo na iyang routine magluto. Kami diri tabangan ako si auntie, usahay usahay kung di ko tapulan ako siya <laughs> tigluto. Siya mo display. Oh, nalipay siya na pag-abot niya. Kaya abi ninyo unsay ang gikalibayan. Ito, mas malipay pud mo hibalan ninyo. Isa ka vlogger ni kaon sa iyang karinderya. Oh, di ba? <laughs> Ah, puta. Ha, mo na inyong una-unaon. Pride, pride na ni auntie. Vlogger ni kaon sa iyang karinderya ha.
Yes.
Karinderya lang yan ha, dili na restaurant, karinderya. Pero Oh,
Turo-turo. Turo-turo lang na.
Nikaon sa iyang restaurant. Then, te, kwento ka na, anong lipay, anong lipaya magid nimo pag-abot nimo?
Yes. Yes, guys, talagang natuwa ako nung dumating ako sa bahay kasi may kumain, di ko naman akalain na ganun, vlogger din pala siya. Ngayon sabi ko sa kanya, "Dong, dong," sabi ko, hindi ko rin alam kung Bisaya siya, basta yung dating ko sa kanya, Bisaya, "Dong, dong." Sabi ko, "Alam mo, dong, maganda ka kuha ka ng vlogger, dong." Kaya nga naman, te, sabi niya sa akin, "Kasi tingnan mo yung attire mo, para kang vlogger ba, galaw-gaw ka ba? Kanang kwenta kay kiat kay ka ba na?" Si ate naman, oh. Ah, nanay tawag niya sa akin. Si nanay.
Lain na mo ng lalaki, Lalaki kiat.
Nanay naman. Ano may tawag yan?
Kuan. Oh, ang mo gid. <laughs> Pareha sa bisa kiat. Lalaki bang kiut?
Ah, cute.
Cute.
Cute daw ko kung lalaki sa babae.
Oo. Pag babae kiat.
Diyos ko, sabi nanay tawag niya sa akin. Sabi niya sa akin, "Ano? Ayos nanay, eh, vlogger pala siya. Ana." Kadugayan na, tawag niya akong ate kasi nagulat siya. Sabi ko, "Dong, vlogger ako dong ha. Kaya certified vlogger na ako," sabi ko sa kanya. Tapos, pangalan niya, sabi niya sa akin, nagulat ako kasi nag-post na kagad, sabi niya, "Ay, good PM, dito ako sa karinderya ni ate, ganyan, ganyan, ito yung mga kasama ko." Sabi niya ganun sa akin. Nagulat ako, sabi, "Dong, vlogger ka nga talaga?" Sabi niya sa, "Oo, te," sabi niya sa akin, "Oo, te."
Unsa ba yung pangalan sa iyang channel te?
Ang kanyang channel is at
Di, teka lang. Ah, ito ha, kung ano yung amo, mga Mr. YouTube ha, I-plug lang namo ang pangalan sa gimensyon ni Ante nga vlogger. Ano pangalan, te?
Yes, ang kanyang YouTube channel, ano, at Rocky Ramilis, ano?
At Rocky Oh, shout out, bro.
At Rocky Ramirez.
Bro, shout out. At Rocky Ramirez, shout out sa imo.
548.
Bisaya gyapon to siya.
Yes, Bisaya siya, isang welder.
Oh. Basta mga Bisaya gid, mga bagag naong.
<laughs>
Oh, yes. Ako may vlogger nga, kuan, dili bagag naong kay kung di ka bagag naong, di ka musikat.
Yes, ganun talaga.
Oo.
Puro mga vlogger, mga bagagnaw.
Bagag na tanawa naong na ko ante, oh, di ba?
<laughs> Pero yung mga bagagnaw nasa lugar, ibig sabihin, pwede tayo magaganyan.
Hindi,
Magpakapal tayo ng mukha dahil hindi tayo pwede maging vlogger kapag hindi makapal mo kasi meron tayong ipakita sa katauhan ba?
Nagpabaga naman pud mignaong tungod ka para na pud may mapasaya. Nagpabaga mignaong pero nakapagpasaya mig tao.
Yes, of course.
Dili ingon na nagpabaga mignaong ngayon nangutang niya, pag mag-utang kubat.
<laughs> Yes. Isa na rin yan.
<laughs> Ayaw.
Yan. Hi! Shout out sa iyo at Rocky Ramirez 94 ay 548 yan, yan ang YouTube channel niya. Thank you ha. Thank you sa imong pagbati ganina sa ako at saka sa imong pag-subscribe sa akong YouTube channel at saka huwag kalimutan ang aking pamangkin na kanyang YouTube channel is Pulison Sabido. Yun ang kanyang YouTube channel, yung pamangkin ko ito. Isang vlogger din yan ha. Yan. Hinaut unta nga ang mga vlogger no magkausa. Panawagan sa mga vlogger na katulad namin kahit na hindi naman mga sikat na vlogger, yung mga nagpasimula pa lang.
Hindi, lahat naman Tanan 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 magita mo agi og pagkakinder. So tanan ta di man dayon ta diretso og kuan college mo.
Yes, di naman tayo pwedeng go graduate kaagad. College, yes.
Moagi kita kinder. Kanang uban mga vlogger karon nga mga nanikat kana ano lang na nila sa ilang kinabuhi. Kumbaga ano ti kanang kalingawan pero Unexpected gyapon na sa ila.
Kalingawan, yes. Libangan, in Tagalog.
Oh, unexpected sa ila na oh, may ana ma-viral sila o musikat sila.
Yes, yun nga yun. Yan sabi ko nga ba, darating na panahon na darating tayo sa mga ganong punto na makilala at hindi naman natin nahangad yan. Kaya lang, siyempre, unti-unti. Pero yun, siyempre, patuloy tayo.
Gaya ng sabi niya hindi na makilala kasi yung iba kasi hindi nakakilala sa amin.
Oo. Yes. Patuloy tayo sa panahon ngayon na lalo natin ipinakilala yung ating YouTube channel na ganito nga. Pero okay lang. At thank you talaga sa iyo, Dong Ramirez Rocky, sa imong pagbati ganyan nga wadyo ko kay balo pero ba, ang ako kasi maay ko musay ko sa tao gid di ba na mugulat ka sa kuha.
Ramirez. Oh, Rocky Ramirez. Oh.
Nga may nga na.
Salamat kayo, Brad Rocky Ramirez, no? Pride ni Ante nga ano.
Yes. Nakilala ka.
Oo, makilala ka. Na labi na na nakibalo siya nga ikaw po day isa po ka ka-vlogger sama niya.
Yes.
So, Pride gina niya gyud.
Welder siya.
Welder.
Oh, yes, welder kasi tingala ko.
Oo. Unsa ba daw ilang gipang welding te?
Aywan ko, ingon ko sa iya, ano ka ba doon, instructor? Hindi daw, nagdi-demo lang. Nag-demo daw siya sa mga welder na paano mag-welding. Ana siguro kay maabot siya kan bisan diin-diin nga lugar.
Ah, Ah, so it means ano siya, welder instructor.
Hindi nga daw eh, demonstrator lang.
Demonstrator.
Nagdi-demo daw siya. Pero di ko alam, pero sir ang tawag sa kanya nung mga ano, sir.
Ayun nga, bali ano pa rin siya, bali advisor pa rin siguro siya.
Siguro. Pero thank you.
Oo, kasi, oo. Welder, ano siya, ano, welder instructor. Oy, Brad Ramirez, oh, salamat dahil. Oh, sunod ko magkita mo sa akong auntie, paki ano na lang sa kanya, paki-share kung ano yung, kung unsa ang inyong kaya nga buhaton para amo kung mai-promote na to ang imong skill. No?
Yes. Yeah. Oh my God, gabi na sa panahon karon. Gabi na ba? Ba, murag gabi na, gabi na
Hindi ato silang pasidan ante kay kanong panahon na laba is ano no, na global warming tayo, medyo kakaiba iba ang atong panahon karon. Di ba? Hindi pa sa una nga pag muinit hangtod na 17 degree lang.
Sa Manday.
Karon muinit niabot ta og 37.
42 nga nakaraan eh.
Oh, 42 biruin mo ha. Oh, 37 degree, 42 degree. So ing ana kainit ang atong panahon karon. So para sa atong mga guardian diyan ha, sa mga atong guardian, kung natay mga anak na medyo may problema sa dugo or ang katong atong mga
Hypertension dyan, yung mga mataas ang dugo.
Yun yung mga Kaluluha natin, kapapahan, kamamahan, yung nasa edad na ato please ato silang antabayanan kasi ba delikado ang heat stroke karon.
Ingat lang.
So ayaw di nato kalimtan ang atong water therapy pangontra heat stroke. So oo, Important.
This is very important.
Oh, mao na to para kay auntie na siya ano heart failure. Oo, karon nagsige siya inom og tambal gihapon. So, yun. Kinahanglan pud si auntie nga ikaw pud mag-ingat ka sa panahon na to karon kay init. Bawal ka mabilad o kanang imong pagkakugihan. No, oo, kugihan siya masyado. Ang imong pagkakugihan, imong ibutang sa lugar, ayaw yung dili na yung bisag di na nimo kaya, mulihok gyapon ka kay ang over fatigue kung mao na imo atake, lisod na basig simbako, no? Hindi wa man nato nagiampo kay simbako ba kay sobra ka kugihan, mobangon og kadlawon, magreglar sa mga estudyante, manamalingke, mangluto tanan mo nang ako kung ako pud gaway trabaho kay sa pagkakaroon gud mga kalabers, wala na ko trabaho. So tamang tama ko sa akong auntie karon. So karon nakita na ko ang iyang kuan kaning iyang sitwasyon ba, ang iyang kasi maingon ta nga routine nga sa iyang kinabuhi sa adlaw-adlaw, pero iba yun, parang Halos iya na tanan. Oo, man nga maluoy ko sa iya. Muna ako siyang gipasidan-an nga.
You know?
Ang panahon na to, ti, init karon, dili ka magpalabi pud og kuan hagdo.
Hindi.
O just ano, just take care of yourself, no, sa tanang oras.
Yes, thank you very much, my nephew. But I try my best to ano, relax. Pero di siguro kasi siyempre wala ka namang kasama sa buhay. Natural eh. Yung routine mo araw-araw, ganun pa rin.
Parang Parang pinalabas niya si dito na single ako. Uy, kanang mga nakadungog ha.
<laughs>
Oh, tinuod 100% single ako. Atong butangan og 1 kara para 100 101%. Oh, single ako. Pero eh, I'm happy to be alone. No, as for now. Eh wala pa na ako ano, wala pa nasaag. <laughs>
Yes, of course. For me, I'm happy.
Ihatag ako ng number sa'yo, ti.
<laughs>
Oh, mo to mga eh ano, basta yun.
Move na ako, move. Move on. <laughs> Move on na ako, siyempre.
Di, move on.
How many, how many years?
Eh, hindi, hindi. Oh, di, naka-move on na siya doon sa passes away na ano, si uncle sa iyang asawa.
Siyempre naman.
Oo, before yung asawa niya before, naka-move on na siya pero unsa-unsa man nga naa may bag-o karon.
Wala pa.
Ha?
Ayaw. Ayaw pag saba, saba diha.
Oh, di ba? Na akin.
Ayaw, dili lagi.
Di ko masabaon na.
Dili lagi, taka ka lang. <laughs> Way klaro.
Oh. Oh, sige, kahit bisag way klaro pero atong isulti gyapon nga. Kana nga lalaki, kana nga tawahan na daghan dako nagkatabang.
Nga na, napunta man ta ani sa ingon ana. Uy, kalaki.
Di ito na ni.
Layo na kayo mong gadtuan ay. <laughs>
Oh, maabot pa gani kamigin ini, uban mo. <laughs> So mao to.
Oh my Ha?
Di tanan man ta. Eh, tanan ta mahigugma, tanan maabutan ng love pero mao ginang giingon na sa ako gani mo na giingon ako sa inyo nga mo na sa ako na kung gusto mo o humangi o gusto gani mo or mangita mo og lalaki or babae ba, choose the better one, not a superman.
Siyempre.
Ang but pasabot na wana, choose the better one. No, pangitaon niyo ng mas Oo.
Superwoman.
Ay lang ng Superman kay kanang Superman mo kalit naglupad biya, ibig sabihin no, biyaan na kag kalit.
Yes.
Nga way dahilan. Oh,
Ayoko ng ganon. Anak ko, dili ko ana. Gusto ko kung sino talaga, forever. Ayoko ng ngayon, may klaro.
Na may oh, forever wala di forever.
Ay,
Pero infinity meron. Ah, that's my word. Infinity. Ah, oh, di ba? That's my word, infinity. Pagdating sa love, one expert ko na. Oh.
There's a people upstairs. You don't have to panic.
I'm sorry, I'm sorry. I'm go upstairs because my <laughs> grandson.
Excuse me, excuse me.
Oh my God.
Oh,
My So go
There's a bomb threat.
passing.
down.
There's a bomb.
Oh my God.
There, there's a go by here.
Junior. Oh, I have a visitor.
Me and-
Come in.
Oh.
Where is one, ano?
Kami wa mi lain nahimo kay ang amo nga ang halos kung pwede gani kada adlaw na mo i-share sa inyong hitabo sa among kinabuhi. No?
Oh, totoo yun.
Oo, kada adlaw na mo i-share.
Yeah.
Pero ikaw gid te feeling na mo ti in love ka kay blooming ka karon.
Blooming naman ako palagi kahit hindi ako in love. Pero in love naman talaga ako, eh, aminin ko lang. Pero sana nga yung taong na in love ko, na in love din siya.
<laughs> Ano man, unsa man nga po, unsa man nga wa na murag naglibog di ba na ba? Naglibog ko ana lito. Oh. Manay giingon nga alam ka na natin. <laughs> Ya, unsa man na te, unsa man tinuod gid labi tinuod gid na yun.
Ako may klaro lagi. I'm not sure.
Te, ma ito ang tip nako te ha. Ang tip nako kung kuan man gani no kanang imong istorya nga wa pa kay klaro ana. Isa ra akong tip. Kay kamo na ba mga babae ang pinaka lami sa inyo paminawon kanang nay mo chat sa inyo nga "I love you too." No?
Maraming beses na.
Oo, oo, lagi, oo, pero ay naghuwat nang moabot, ay naghuwat nga moabot pa ang panahon nga nay lalaki moingon sa imo nga
Maraming I don't like you.
No,
<laughs> I hate you.
Masabihan ka na "You're not good enough." Mahirap 'yun.
Ano?
Pag sinabihan ka ng lalaki na pinakamasakit sa mga babae marinig yung galing sa lalaki na sabihan ka na "You're not good enough" o "You will never be enough."
What that means?
Masakit yan. Hindi ka sapat para sa kanya, ganun lang yun.
Eh, ganun ba yun?
Oo. O you're not good enough or you will never be enough. Huwag mo na antayin yun na mangyari pa sa iyo. Kaya, mao ginagingon ako sa imo gay na gani nga if you want to be strong, learn how to fight alone and choose the better one, not a Superman.
It's up to you.
So, ana ka to mga ka-lovers. Wa mo kay bawo nga advisor ko karon sa pagdating sa pag-ibig kaya ako anti umiibig.
My God, thank you.
Bumalik sa pagka 27. Ha?
I'm not 52. I'm 26.
Oh, look at her, look at her. Ah, still young, oh.
Oh.
Ah, auntie, still young.
Look at me.
Look at me. Tayo sa may luto, unsa may pinaka kuan din nimo tayo, unsa may pinaka the best nimo nga ginaluto sa kada adlaw?
Paksiw. Yes, of course, paksiw.
Ah, di ba? Ay na mo katingala kung makita nimo ang account ni auntie nga Bebeth Gabasa Paksiw Vlog. Totoo, tinuod na. Paksiw ang specialty niya kay isang asa ko maabot diri sa libot-libot sa Longos. Pag wala ay imo na yung auntie si Bibit. Ko, oh. Ah, Kuha na ba na lami na ba na yung mga paksiw diha, lami, luto og paksiw. Oh.
Yes guys, totoo naman talaga ang aking tinda palagi sa araw-araw is paksiw. Yung paksiw, the best talaga yan sa amin. Yun yun po yung luto ko sa araw-araw. Yung paksiw. Kaya nakilala ako na Bebeth Gabasa Paksiw Vlog. Yung paksiw, kahit any kind of fishes, pwede ko kaya kong paksiwin. Basta paksiw lang kasi nga naman, ako ay galing sa mahirap na pamilya. Alam ko kung paano magluto ng mga pangmahirap. Pero hindi na pala pangmahirap ngayon ang paksiw, pangmayaman na. Kasi minsan mayroong mga nakakotse pa na bumibili sa akin, minsan limang balot, limang tali ng dahon. Kaya minsan nasasabi ko sa sarili ko, ay hindi pala pang mahirap ang paksiw, pang mayaman pala. Kaya yan. Alam nyo guys, halo-halo na yung aming content ngayon. Ano, nagmula tayo sa introducing, nagmula. Yes. Yun na, sinasabi ko na simula kami sa introducing, sa loved ones, hanggang napunta sa menus, napunta na sa mga ulam, napunta na kung saan saan, sa sipag at tiyaga, at napunta na sa lahat ng kung ano-anong bagay na portion na yung napag-usapan namin. Yun ang sinasabing saksak sinagol na yung napapag-usapan namin sa gabi ito.
Oh, wala naman kasi kaming ibang matapik eh, kundi kwento ng buhay namin eh. So ito, hindi to scripted, at least ito in realidad.
Yes, guys.
Oh. In realidad to.
Totoo.
Hindi kami nag script.
Yes, totoo yun.
No? Oo, kung kailan kami gumawa ng video like this, totoo na, dili na siya scripted.
Nangyari po sa buhay namin to lahat. Kaya kung sino man yung tulad sa amin, magpasalamat tayo na kahit papaano nagampanan at nakayanan natin ang lahat ng mga ganito. Sige.
So, mao na to ang mga kalabers, no? Oh, kay magpakilala ka ulit.
There's a titan there.
Saan doon?
Yeah.
Kana.
Sorry, sorry for interruption. Nagbomba kasi alaga ko eh.
Happening. <laughs> What happening to us? Yes. Eto na, ano? Eto na. Ano ba nangyari sa atin? Bakit
Oh, mga to mga ano lovers nito, si Auntie Bibit Gabasa ang iyang YouTube channel, no. Ato siyang suportahan na to kay para ma iba na pud ang among location kung asa mi mag-vlog. So, suportahan niyo, suportahin lang mi kay para makapangita pud mi og lain lugar kay basig na nagsawa na pud mo nga iisa lang ang view namo sa among gipang asa kung asa mi mag-vlog. So, suporta lang, support. Na Para maka-vlog punta sa laing lugar na gusto po ninyo.
Yes.
Unsa may imong ikuan sa ila, te?
Good evening. Good evening sa lahat ng mga nanonood sa aking videos, sa aking YouTube channel. At nagpapasalamat ako sa lahat-lahat. Kung sino man kayo, thank you, thank you very much. At shout out sa lahat. Kung sino man yung taong hindi pa nakapag-subscribe ng aming YouTube channel, thank you very much. Paki-subscribe, shares, and likes, and comments na rin.
Kung kinsa man tong nag-blackmail kang sige blackmail kang ante, palihog eh white mail na. <laughs> Dili makita ang black.
Yes.
Nag ansyos naman ang gani niyo para makita niyo.
<laughs>
Oh, wala nga ang black mail dili makita. Dito ka mag-send sa email pero white mail ha.
Okay. Thank you very much sa lahat. Shout out sa lahat.
Sikat na gid ka tino kay namay magbasa imo no.
<laughs> Yes, of course naman.
Sikat na gid si ante. Oo.
Eh, certified vlogger na tayo, di ba?
Sikat na gid siya, certified vlogger na siya eh.
Konting taste pa, no?
Ah, si ante di ay mga ka-lovers, certified vlogger. Ako naman ang purified vlogger.
<laughs> And shout out to Rocky Ramirez 548. Thank you very much sa imong pagbati sa ako ganina. At naging close tayo. Pero di ko alam kung baka may limutin mo na ako kagad. Sabi ko sa'yo, like mo lang ako lagi sa aking videos at parang hindi kita makalimutan. At ila-like rin kita. Thank you very much sa'yo. Huwag kalimot sa aking pamangkin, Pulison Sabido.
Sabido.
YouTube channel, ng kanyang YouTube channel, Pulison Sabido. Yes.
Bago kami aalis pala, no, oh, inaulit ko po, pinapaalalahanan ko po yung mga kalululuha natin, mama, yung nasa tamang edad na, is mag-ingat tayo kasi may global warning tayo ngayon, no, sa sobrang init.
Yes.
Huwag kalimutan ang tubig, ha. Always yan, ha, lagi magdala ng tubig. Ano, pangontrato. Ito yung pinaka-the best water therapy. So, mga kalabers, atong antabayanan ang atong mama ug papa, lula ug lulo.
Yes. Thank you very much for watching.
Have a good day.
Have a good day and have good evening. <laughs> Thank you, thank you.